Magandang umaga sa lahat. Bago tayo magsimula, maaari bang magsitayo ang lahat para sa ating panalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. O Amahan namin, maraming salamat sa araw na ito. Maraming salamat sa bagong oportunidad na sana or I hope na meron matutunan ang mga bata sa aking discussion ngayon. At sana po na maidala nila ito sa pang-araw-araw nilang kabuhayan. In Jesus' name, Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Bago kayo umupo, maaari bang pulutin ninyo ang mga basura o pirasong papel sa ilalim ng mga upuan ninyo? Maraming salamat. Magsiupo na ang lahat. Bago ako magsimula sa aking talakay ngayon, mayroon akong ilalahad na larawan. Pakibigay ng mga opinyon o idea sa mga larawan na ito. Unang larawan. Ano kaya ginagawa nila? Tama, may mga bata naglilinis o gumagawa sila ng mga gawaing bahay. May isa, may naghuhugas, may naglalaba, at iba pa. Eh, eto kaya. Tama, meron mga bata naglilinis sa, saan sila naglilinis? Sa paaralan. Tama. So, ang tatalakayin ko ngayon ay patungkol sa pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran, katuwang ang kapwa. Maaaring sabay-sabay basahin ang pagtulong. Ready, go. Pagtulong sa pagpapanatili sa kalinisan at kaayusan sa tahanan at paaralan. Ang pagiging malinis at maayos ay tatak na kaugali nating mga Filipino. Bilang isang Filipino, ikaw rin ay inaasahang maging malinis. Now, bakit nga ba kinakailangan nating maging malinis o inaasahan natin na maging malinis? Upang maging healthy o hindi o hindi naman madali na magkasakit o makaiwas tayo sa mga kung anumang sakit. Mayroon iba't ibang paraan upang mapanatili natin ang kalinisan sa ating kapaligiran at sa tahanan. Isa na rin dito, itapon ang basura sa tamang lagayan. Bakit nga ba kinakailangan natin itapon to sa tamang lagayan?
Tama, upang hindi magkalat kung saan-saan ang ating mga basura. Tama ba pagkatapos kumain ng mga snacks o mga anumang kung ano-anong plastic itapon lang kung saan-saan? Hindi. Bakit nga ba? Upang hindi upang hindi makadulot ng pagbaha sa ating lugar. Pangalawa, paghiwalayin ang mga basurang nabubulok at di nabubulok na basura. Bakit nga ba? Tama, upang hindi sila maghalo-halo sa isang lalagyan. Ano-ano uri naman ang di nabubulok na basura? Mga plastic, mga candy wrapper, mga snacks wrapper, at iba pa. E mga mabubulok na basura. Tama, balat ng saging, mga dahon, at iba pa. Pangatlo, gumamit muli o i-recycle ang mga gamit na pwede pa. Ito ay ginagamit upang malesen ang ating mga basura at saka hindi na kinakailangang bumili ng bagong mga lalagyan upang dumami ang ating basura. Halimbawa, mga container, pwede natin silang gamitin, lagyan ulit natin ng mga pagkain at iba pa. Mga plastic bottles, pwede natin yung gamitin ulit. Pang-apat, iwasan ang pagsunog ng anumang bagay. Ito ang pinaka-importante sa lahat na umiwas sa pagsunog ng kung anumang mga bagay upang hindi natin makasira ang ating kalikasan. Bakit? Tama, nakakadulot ito ng mga climate change. Meron iba nagdudulot ng matinding init ng panahon sa ibang lugar o di kaya ay malakas na pag-ulan o anumang klima na magbabago sa ating mundo. Panglima, ugaliin maglinis ng kamay. Dapat natin kinakailangan maglinis ng ating kamay upang makaiwas tayo ulit sa sakit. Pakibasa ito sabay-sabay. Ready? Go! Tandaan, ang kalinisan ay kasunod sa pagiging makadiyos. Pinagpapala ng Diyos ang batang malinis at maayos. Ang kalinisan ay kinakailangan upang makamit ang magandang kalusugan. Ang batang malinis at maayos ay makakaiwas sa kalinisan at kaayusan sa loob ng tahanan at paaralan. Kailangan mong tumulong sa paglilinis Iwasan mo rin ang pagkakalat. Pagiging malinis ay karugtong rin sa pagiging makadiyos. Pinagpapala ng Diyos ang mga batang malinis at maayos. Upang makamit ito, kinakailangan ninyong tumulong at maglinis at mag-ayos sa inyong lugar o kung saan pa upang makamit ang malusog at makaiwas sa mga kung anumang sakit. Tanong, bakit nga ba kinakailangan nating maging malinis at maayos? Tama, upang makaiwas sa mga sakit. Yun lang po at maraming salamat. Paalam.